You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburkoto? Medyo lalayo tayo kasi mababa <laughs> yung pinaglagyan natin ng cellphone ngayon. So, shoutout muna kay PascuaFamily Loft, kay Oxnard, from Oxnard, California. You know. So, tara, let's go. At baka ano to, tag dito, i-open pa ng iba. So, ito ay galing kay Kuya Noel Pascua. Yon, ng California. Grabe, napaka-solid talaga. Ang dami nag-iibon sa California. Yan, sana one day makarating tayo ng California. Kung meron mag-sponsor ng ticket natin. Nagano pa ng sponsor si Brown G. Yan. Oh yeah. Pero kung may mga event kayo dyan, yan, open kami. Open kami for booking. <laughs> Booking, no? Teka lang, ano to? Ah, ito yung ano, yung animal, ano. Yan, nagtatanghal kami. Mga rapper po kami. <laughs> Mga rapper po kami, no? Hindi, nagbabalik loob lang tayo sa music. Yan. Matagal tayo hindi gumawa ng kanta. Kaya ngayon, subukan natin bumalik. Teka lang, easy lang. Hindi pa kasi tayo nagpapakain. Time check, 11:30. Si Ama busy, papakita ko sa inyo ginagawa ni Ama doon sa loob. Ayan. Ah? Hindi. Tignan mo. Alright. So, tara, let's go. Yun. Oh. Ganda, oh. Ano talaga to? Tag dito, nakasulat pa. Yun, shoutout kay Celine Lop. Yun. Feather from A Course Lop. Ayan. Tsaka kay ano, Fuck the World Lop. Oh, mga shoutout natin, yun. Fuck the world. <laughs> Parang yun ah. Malapit na ano yun ah. Alright, so tara, let's go. Pascua. Number 30, Grizzle. Yan, ayun oh. Easy lang ba? Lakas sa ibon to. Yan, easy, you know. Grizzle. I think ito yung grizzle na, kung di ako nagkakamali, pang-apat yata to o pang-lima. Or pangatlo. Meron doon grizzle, puti siya. Hindi siya yung gantong grizzle. Yeah, I think pangatlo to sa gantong kulay na grizzle. Yan. Kaya, <clears throat> madali natin matatandaan yung mga ganito. Yan. Alright. Ring number, Pascua. Number 30. Dito sila sa taas. Teka lang, baka makawala.
Yung mga binibreed natin doon sa dulo. Okay. Malapit na silang ano. Malapit na silang tapusin kasi nga ano na eh, off season na ng breeding para sa akin. Pero kaya ako nagbe-breed lang kasi ano, may mga hinahabol lang tayo para sa club natin. Ayan. Pero di sila lilipad ng all the way 300 miles. Pang old bird na sila. Okay, so number 33 at saka mga bait ko yan eh, mga born to die. Pasqua 33 33 3. Yan, Pasqua. Yun. Ikalawang ibon, kapatid. Yan. Blue check na may splash sa ulo. Yan, may splash sa ulo. Yun oh. Yo, shoutout ulit kay ano, kay Silen Lop. Sabi niya sa akin nung nakaraan, nahabol siya. Tingnan natin kung makakahabol pa. Meron pa tayong 3 weeks. 3 weeks left. Yan, kay tsaka kay ano, kay Feathers for a Cause Love. Then kay <laughs> Fuck the world. <laughs> Ang angas ng naisip mo, kapatid. <laughs> Shoutout, yun oh. <laughs> Bawal sa mga bata yon, mga tol. <laughs> Alright, pang matanda lang yun, kaya sa mga bata, takpan niyo yung mga pandinig nyo. Alright, so ayun na nga, ito yung ikalawang ibon. Pasqua 33. Okay, so ano, dito natin siya ilagay. Oh, easy lang. Ito, ilang araw ka na sa box, napakalakas mo pa. Yan. Malalakas na ibon, mga tol. So tara, let's go! Dalawa lang yung pinadala, then may possible na today or tomorrow meron pang darating Sabado kasi nagpadala yata yung isang kaburukoto natin na ano na, late na. Bali Wednesday yata siya nagpadala or Thursday kahapon. No, ano ba ngayon? Easy. Friday ba ngayon? <laughs> I think Friday yata ngayon, yata. So di ko sigurado kung Friday or Thursday ngayon dahil <laughs> napag-iiwanan na tayo ng panahon. Alright, so ayun na nga mga kaburukoto dahil sa sobrang busy natin. Eto, tara, let's go, libutin natin sila. So ayun na nga, shoutout ulit kay PascuaFamily Loft. Yan. Ito yung mga ibon. You know, tinan mo, oh. Oh. <laughs> Ang ilap, oh. Yan. Easy. Easy, kapatid. Yan. Mamaya picture natin yan. You know. Okay, so ito yung mga dumating. Ito kahapon. Yan, kahapon to. Shoutout kay Joseph, tsaka kay Kuya Romel. Yan. Tapos ito naman kay ano, shoutout kay Bisdak Loft. Isa na lang nandito niya, yung isa kasi nandun sa may bulutong. Bulutong <laughs> room. Nandito yung may mga bulutong natin, grabe. Yan. Ito, mga ilang buwan na to dito. <laughs> Ito yung isa, lagpasan ng isang buwan dito yung dalawa eh. So shoutout kay Lakabaw. Tapos kay ano, tag dito kay Magnum. Tapos kay Bisdak, yan. Mga malilate na silang pakakawalan at may ilalagay sa loob. Dahil tingnan niyo naman, oh. Sabi, Oh. Ito sa kabilang side meron. Yan, pero may mga ano na yan, may mga sensor na yan maliban kay Bisdak kasi kakalagay lang yan dyan. Alright. Tapos ito naman, inawat ko na, nilagay ko na dito yung mga ano, nangitlog pa rin. <laughs> Walang pinipiling lugar tong dalawang to. Ayan. So, ayoko pa naman muna silang ano kasi masyado nang ano, meron na tayong apat. So, di ko alam kung magbe-breed pa tayo. Lumalakas sa patuka itong mga to eh. Pero pwede siguro tayo mag-breed pambenta. Yan. Alright, tapos ito naman. Yan, yung mga nakaraang linggo. Yan. Ewan ko kanino na to, nakalimutan ko na. Yan, pero sa mga utol natin to. Yan. Ayun oh. So, hindi pa ako ano eh. Kumbaga, may mga naglulugon, pero yung drop di pa ako masaya. Kumbaga, ito, nakalimutan ko lang lagyan. Ay, kakatanggal ko lang pala. Yan. So, may mga naglulugon ayun oh. So, hindi pa ako happy. Ito, medyo okay na to. Yan. Ito tatlo. Yan, kung kanino ka man. Pero, syempre, sabi ko nga sa inyo, bago tayo maglipat ng mga ano, ng mga warriors doon, gusto ko yung mga drop solid. Hindi yung ano, tag dito, hindi yung mga ganto, mga basa-basa. So, delikado ang kahit mukha silang okay, pero sa loob-loob niyan, hindi sila okay. Kumbaga, may something silang nararamdaman. Kumbaga sa tao, kumbaga pagkabasa <laughs> yung drop ng tao, di ba masama yung pakiramdam, masama yung ano, yung tiyan. <laughs> Di ba? Ito naman yung mga binuviewing natin. Yan. Mga late hatch natin yan. Mga late hatch. Yan. So, hayaan lang natin sila dyan. And then, pumasok sila. Di tayo nagpalabas ngayon dahil yung weather is not okay. Yan. Okay, so ito, yung third ano, yung third room. Yan. Ilan dito mapapakawalan na natin soon. Yan. Ilan dito sa third room ay mapapakawalan na natin. Yung mga walang pink. Yung may mga pink sa pakpak, ibig sabihin, ano lang yan, bago lang sila. So, minabuti kong lagyan ng pink. Kasi maglulugo naman yan. Pag naglugo niya, mawawala rin naman yan mga tol. So, kasi mga ano pa yan eh, hindi pa nakapagpalit ng damit yung iba dyan eh. So, nilagay ko yan para may palatandaan tayo. Dahil kapag ka nagpakawala tayo, unahin ko yung mga walang pink. So, ibig sabihin sila yung mga galing sa second room na nailipat lang sa third room. So, kailangan na natin sila mapakawalan soon. Okay, so ang ginagawa ni Amarito, nakikibanding siya. Ay, nakalock. Nakikibanding siya sa mga ibon natin. Tingnan nyo, lalaki oh.
Hindi pa ko ano yung kaya pala namamatay na maluwag.
Ah, maluwag yan?
Oo, mayroon na eh, kung magdikit ka.
Okay, naglalagay si ama ng aircon. Yan oh. <laughs> Ilalagay siya rito, ilalagay natin dito. Para yung init, palabas. Yan. Yan natin, palabas yung init. Papunta rito. Tapos dito naman, easy lang. So, di pa tayo nagpapakain dahil mamaya na. Minabuti namin i-open muna to para at the same time nakapaglaboy-laboy sila. Tapos dito, meron ditong maliit. Pag ano naman siya. Tapos lalagay natin doon sa kabila. Pag ano din, sa baba naman, para ano, meron sa taas, meron dito sa taas, meron sa baba, pag ano, no. Para yung init na ilalabas. <clears throat> Dahil alam niyo naman dito sa Florida, di ba? Ano rito eh, maganda yung weather dito. So, <laughs> yun nga mga kaburo ko to, yan. Tapos eh, yan, dito may mga ano sila rito, may mga patungan sila rito. So ngayon, hindi pa natin sila masyadong ano, nilalabas dito pagkagabi. Nasa kanya-kanyang room sila. Pero kapag ano na, tawag dito, okay na yung third room natin, lahat sila pwede na, nakakalabas na lahat, kumbaga napaamo na natin lahat. Ang mangyayari is, ito, first, second, third room, naka-open na siya. Kumbaga, bahala na sila kung saan sila matutulog. So, maglalagay tayo rito ng mga ano, tawag dito, mga patungan pa rito, dito. Ayan. Kumbaga, ano lang, sobra-sobra lang, ano lang, tawag dito, patungan. So, ano lang, kumbaga para nakakahanap sila ng kanilang mga lugar. Yan. Ito si Siete. Yun. So nakakahanap sila ng kanya-kanya nilang ano, lugar. Paano yan pa?
Tarima. Kanya-kanyang tarima.
Ayan. Ito nilalagay niya ama, pinapagapang niya. Di ko alam kung ano gagawin niya dyan. Bahala siya dyan. <laughs> Basta tayo rito, nagbablog lang muna tayo at may asin.
Ay, kaya pala nilalagay ito. Ito.
Ito doon, tapos ito hanapan pa natin yan eh.
Saan pala nito yun?
Siguro doon na lang sa sulok oh. Ayun oh. Tapos lagyan natin ng bahay doon sa sulok na yun oh.
Yung kailangan natin extension.
Or doon oh, sa dulo na yun oh. Di ba yun oh?
Oo, wala mo yan.
Or doon oh. Depende mamaya pagplanuhan natin yan. So ito yung mga ibon. Yan. Aray. Yan sila. So makikita nyo, hindi sila ganun kasiksikan dito mga tol. Yan. Siksikan lang sila sa paglabasan kasi may nakaharang na eh. May aray, nambatok pa. <laughs> May nakaharang na tag dito. Si ama nakaharang. Yan. So makikita nyo mula rito. Yan, tagos yan hanggang doon. Makikita nyo, hindi ganun karaming ibon. Nasa ano lang tayo. Nasa 233. So aabutin siguro natin 250 plus. Dahil may mga darating pa. Nga tulad ngayon, kahapon may dumating na tatlo, dalawa, lima, tapos ngayon dalawa, pito. Tapos meron pang box na darating. Possible na today or tomorrow darating. So siguro aabot tayo mga 50 plus. So kitang-kita nyo naman, may mga ibon. Yan. Mula rito tagos hanggang dun sa dulo. Yan, kita nyo yung luwag ng ano natin, yung tawag dito, ng loft natin. And then at the same time, ginagawa niya, mga pinapalitan niya yung mga ano natin ngayon, yung mga ganto kasi masyadong malaking kinukuhang space ng ibon. Ayan oh, kinukuha. So, tingnan nyo. Easy, eh, yung mga ibon.
Easy!
<laughs>
Oh! Eh talaga!
Sisigaw ka dyan pa.
<laughs> Woo!
Yeah, sinisigawan mo yung mga warriors natin. Yan. So dito napaka solid ng ano ventilation. Maganda yung ventilation nila, pero syempre maarte tayo. Yan.
Pero siyempre, eh,
So ito yung inaayos niya mga yon. Lalagyan niya ng kahoy yan pag ganto-ganto. Ayan oh. So itong dalawa tatanggalin niya. Nilagay lang niya kagabi yan kasi nga inabot na siya ng ano, ng gabi. Kaya nilagay niya muna dyan <laughs> para may dalawang natatayan. <laughs>
hindi nga na yan, tingnan ko lang hindi ko na yan.
Hindi, ito naman eh. Nagbibiro lang eh.
Oh, pag yung mga natin eh.
<laughs> Defensive ka agad ang ating ama.
Eh baka sabihin yung mga baso natin, ba't meron tayo yung kalmate?
<laughs> Hindi. So, yun nga. Ito yung mga ibon yan. Makikita nyo, healthy yung ibon. Yan. Makikita nyo naman na malulusog sila. So, ito yung 1 and 2 room. Tapos yung nandun sa labas is sila yung third room. Lalabas ka pa. So, ito yung third room. Ayan. So, ito yung nasa, palagay ko, nasa almost 50 tong mga to or nasa 50 na. Yan. Ito yung nasa almost 50. Yan. You know. Hindi, I think lagpas ng 50 kasi yung nagkakalak sa atin doon. Sa first tsaka second room, nasa 144. Yan, nasa 50 pala, nasa 50, nasa 60. Basta yun na yun, gulo mo pa. <laughs> Alright. Tapos, yan na nga, then ito, susunod, mga gagawin na natin yan. So, nagpapahinga lang tayo. Tinatapos lang natin mga wiring dito dahil, ano, pag dito, para yung mga ibon is, ano na, pag dito, hindi mainitan. Maganda naman yung ventilation, nakakalabas, nakakapasok, malamig dito banda.
Oh, lamig oh.
Pero dito sa loob, saktuhan lang. Yan. Hindi, okay din naman kasi may ventilation din tayo sa pinakadulo sa taas, sa tuktok. Sa baba, all the way yung baba na yan, pag ganon. Ventilation yan, ayun oh. Hanggang dito yan. Pero syempre, yung singaw pa rin ng bubong, gusto ko ano, tawag dito, ano, ilalabas.
Yan, so asikasuhin natin yan. Yan. So kita nyo rin dito, ayun, napakaluwag, di ba? Ang dami. So ngayon, pinapalitan ni Ama yung nandoon na mga bee perch para mas lalo silang lumuwag tignan. Kasi ano eh, itong mga to, easy. Kasi sayang to, ayun oh, sayang eh. Sayang to kung di namin gagamitin. Pero in the future, o-order na lang ulit tayo para dito, ayun oh, hanggang doon. Meron pa yan siguro 1, 2, tatlong room pa tong magagawa natin in the future. Yan, pero ngayon kung ano lang munang meron tayo kasi nakiramdam din ako sa mga magpapadala rito sa Kampo Capistrano. Kaya sabi nga ng mentor namin, ayan, na huwag mo munang tirahin yung ano, yung pang 600 na ibon. Ano lang, kapay mo muna yung kung ilan yung magpapadala para hindi ka masyadong ano sa gastos. Kumbaga saktuhan lang, 'di ba? So tama nga naman, at least yun nga, nasa 250 and then susunod dito kapag ka sumobra tayo next year. Alright, so ngayon medyo maganda yung ating first saka second room. Saktuhan lang yung mga nag-overfly, hindi sila umabot ng mga 10 yata, wala pa yata. So good news yun. Tapos ito, tutukan natin to. Itong ano, tutukan natin tong third room at saka yung mga parating pa. So ang plano ko, pakakawalan ko na sa susunod, basta maganda yung weather, hindi ganito. Yung mga ano, yung mga walang pink. Tapos kapag ka okay na sila, isasama ko rito sa group ng first tsaka second room. Tapos may iwan doon yung mga bago talaga. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat. Ako nga po pala ulit si Brown G.
Ama na kami sa loob.
At welcome sa aming channel. Please subscribe sa ating YouTube channel and then mag-iwan kayo ng mga komento kung meron kayong mga suggestion.